Hi, ma'am. Saan tayo, ma'am?
Pa?
Saan tayo?
Sa may gate po ng
Ah, La Salle ba to?
Opo.
Magdalo kasi nakalagay. Kaya sabi ko, ah, saan kaya itong Magdalo na to?
Kasi
Gusto mo makilagay ng bag?
naka Po?
Gusto mo makilagay ng gamit mo? Sige, ma'am. Sige po. Kung kasya. Yung bag mo kaya na lang. Sobrang traffic sa Dasma ngayon, ma. May bumanggang truck sa gitna.
Saan po banda?
Sa Piela. Pero hindi tayo abot doon. Mag-ano tayo. The Island, tama ba?
Opo.
Sara ko muna. Ang ganda naman tong C S ko ngayon.
Oh my God!
Kaya? Pang ano? Pang... Pang beauty queen.
Tumingin ka sa aking mga mata at hindi mo na kailangan pa.
Suot ko na. Ayan. Sige, lock mo na rin naman. Ayan. Ay, naririnig mo ako. Naririnig kita. Wala, ang galing. <laughs> Hindi ka ba mahihain, ma'am? Mahihain ka?
Paano masabi?
Oo nga, mukha kang mahihain ka. Dapat pag mga magagandang tao, hindi mahihain. Kasi ano eh, nandiyan na kayo sa ano eh.